Guys, and for today's video, Honda X R M one two five carb ay biglang tumirik habang nasa biyahe. So ngayon guys, ito ay home service, no? Na-rescue natin si Bossing kasi nga madilim na sa oras nito. So almost mga eight o'clock na ito ng gabi. Naalala si Bossing baka hindi siya maka-duty guys, kasi alas nuwebe na ng gabi ang kanyang duty at ito si Bossing ay isang pulis. So ngayon guys, ito on natin ang kanyang susi. Malakas naman ang kanyang battery. Ito natin pa-kickstart kay Bossing kung ayaw ba talaga umandar. Okay, umandar. Okay. So yun na guys, ayaw siya umandar. Check natin ang kanyang gasolina. So naka-on naman ang kanyang switch at hindi naman siya nakababa. So ang una natin gawin is i-check natin ang kuryente sa kanyang tension wire. Paki-start natin kay ulit kay Bossing. So yun guys, malakas naman ang kuryente ng kanyang tension wire. So ang gawin natin, kuha tayo ng spark plug wrench. So may, uh, maikli lang mga tools, uh, maliit lang ang tools na nila natin guys, no, pang rescue lang. Kumuha tayo ng extra spark plug din at saka spark plug wrench at isang star screw para ma-check natin ang kanyang spark plug guys. So ito muna ang ating gawin since hindi pa natin na-check ang kanyang compression, no?
Okay.
So kailangan natin tanggalin ang kanyang spark plug guys para makalaman natin kung goods pa ba ang kuryente na dumadaloy sa kanyang spark plug. So dalawang uh, nadala natin extra guys para mapapilian natin kung saan dyan ang aandar o hindi. So ito si Bossing guys, no, uh, ilang beses na na siya matirikan, kaya lang umandar naman bigla ang kanyang motor. Pero sa, sa oras na ito is kahit pilit niya pandarin ang kanyang motor ay ayaw na talagang umandar guys. So nag-partial siya, wala talagang nangyayari. At syempre binigyan ko siya ng instruction o step by step is wala talaga. Kaya naka uh, ideya na lang ako na i-rescue na lang si Bossing kahit gabi na, no. So check natin ang kanyang spark plug. Uy yun guys, oh, nagkaroon na ng oily ang kanyang spark plug at saka, at saka marami ng mga carbon deposit. Indication na yan guys na medyo nagkaroon na talaga ito ng paunti-unting usok ang kanyang motor. O puting usok guys. Check natin ang kanyang kuryente kung may lalabas ba.
Yun sa.
So yun guys, confirm spark plug nga ang problema ng kanyang motor.
Ayun na. Okay.
Oh.
Di pa?
Walang kakuryente-kuryente.
Okay.
Check natin ang kanyang dashboard kung naka-on ba. So yun o, umilaw naman kanyang neutral pero wala talagang kuryente na lumalabas sa kanyang spark plug. Ibig sabihin guys, spark plug talaga ang problema sa kanyang motor. Kung kaya ito ay tumirik. So kita nyo naman guys na makapal ang uh, carbon. Baka natabunan na ang electrode ng kanyang spark plug. Check natin itong spark plug na dala. Yun guys, meron siyang kuryente oh. Ang ating spark plug na dala. So kabit natin to para mapaandar na natin. Kasi baka malate si Bossing sa kanyang duty.
May patrolya, may, may patrolya pa naman si Bossing guys sa bayan, no? Mga alas nuwebe na ang kanyang duty, no? So ito si Bossing ay kababata ko guys na at isang pulis. Nagsuggest ako kay Bossing guys na subject for rebore na ang kanyang motor kasi nga is marami ng carbon na namumuo sa kanyang spark plug. Baka itong kakabit ko na spark plug, kay, spark plug guys is titirik naman uli kapag napuno naman ito ng carbon.
Okay.
So itong motor ni Bossing guys ay more than mga seven to eight years na rin, no? At araw itong bumabiyahe kasi nga on duty siya. So try natin paandarin.
Andar, andar, andar.
At confirm na confirm, spark plug talaga ang dahilan kung bakit tumirik ang kanyang motor.
Okay, andar, andar. Shout out, shout out.
So yan, shout out sa iyo Sarge. Salamat sa tiwala.
Good. Pauli ni, pauli. Oh, oh, plato.
Yari ka na kontak ka mate lisod ra ba to kontakon to isa.
Oh. Okay, andar.
Ano pala yung andar?
Subukan natin spark plug.
Tag lagi.
Spark plug guys ay nagkaroon ng ganitong senaryo, marami ng mga carbon at saka medyo oily na. Alam nyo na guys, nagbabawas na ng langis ang iyong makina. At unti-unting sinisira ang spark plug at bigla na itong titirik habang sa biyahe. So yun lang guys, no, kapag yung motor nag-experience ng ganitong senaryo, subject for rebore po ito. So kailangan i-rebore to guys para hindi na kayo maulitan pang matirikan sa daanan. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa ating next video. Ride safe. God bless. At siyempre huwag natin kalimutan i-shout out uli ang ating napakasimag na pat-, napakasipag na patrolman, Sarge. Ayos.